Ano itong inapihit mo kuya na kulay blue?
Hmm. Ah, hindi niyo na po pipihitin yan kapag ka.
Para saan po? Ah, hindi ko na po yan pipihitin.
Normal. <clears throat>
Wala na po yan.
Ito po, ah, bawal mga, sa limbawa, nag-charge po.
Mm.
Pina-charge nyo to. Ah, pag magkakabit po, red is sa positive.
Positive.
Tapos po ang black ay sa negative. Yan.
Hindi naman po nakakakuryente yun.
Hindi po. Alin po ito?
Hindi lang. Opo.
Wala po yan. Wag lang po, wag lang po ito.
Ah.
Tsaka yan.
Ay di, asig po natin doon sa loob mamaya para hindi po magalaw-galaw lagi.
Ayusin ko po yun. Tawag mag-isa. Ngayon po, di ginagamit niyan ngayon ay battery.
Opo.
Kasi walang kuryente, halimbawa.
Mm.
Ngayon po, pagka nagka-kuryente, try po natin magka-kuryente. Yun. Mag-automatic na dito siya kukuha ng source. Sa kuryente.
Mm.
Ngayon, once po na mag-burn out, bawa, nakaganyan.
Wala na.
Ah, tawag nga dito, ah, may kuryente siya, biglang nag-burn out kasi ngayon nagana ito sa ano eh. Pwede niyong patayin ito. Kasi kung hindi naman na, kung halimbawa walang bat yung ah, bagong pa-charge kayo sa battery, ah, pwede nyo pong patayin yan.
Mm. Mm.
Halimbawa ay nag-burn out siya, na gano'n ang sitwasyon na off, off ito.
Mm.
Halimbawa po, wala po siya.
Mm.
Ngayon po, i-open nyo lang ito. Yun, mag, uh, okay, magano na po, tatransfer.
Mm.
Yan po yung sinasabi nyo kanina na kung magki-clip pa. Ngayon po, pagka nagka-kuryente naman, pero wag nyo na pong alisin ang sasaksak ito.
Mm.
Kasi ang pinaka-main po nito, yun sa kuryente na two twenty.
Mm.
Parang backup lang po yung battery po. Ayan, ito po. Yan.
Tapos, ito naman po para sa main power. Main power po. Para mabuhay po yung incubator.
O, pagpatagaan.
Tapos, ah, ito po, ter- ito yung tinatawag na thermostat.
Ilan po ang normal niyan?
<clears throat> Ito po ang nagko-control ng init, ng temperature niya. Na kapag umabot na sa thirty-seven point five na kailangan ng itlog para ma-incubate siya, ay thirty-seven point five. Mag-o-off na po yung heater niyan. Automatic na po yun.
Ah, okay.
Yan. Ito po, kapag po siya ay na, nailaw itong heat, yan o, heat, tapos itong uh, red uh, light na ito, ibig sabihin nagana po yung heater niyan.
Oh, yung kulay red.
Kapag po nag thirty-seven point five na ito, mamamatay na yung heater.
Mm.
Ngayon naman po, kapag naman po yung uh, nag thirty-eight siya kasi mainit ang panahon, mag-iilaw naman po yung cool.
Mm. Mm.
Magpapalamig naman po siya.
Mm.
Tapos bawal po mapindot ng mga bata ito. Kasi mag-iiba po yung set niyan.
Pero 'pag po halimbawa mainit ang panahon, wala naman pong gagalawin diyan?
Ah, okay.
Wala na po, wala na po. Kasi nag-automatic na po yan.
Oo.
Mm.
Ito po, halimbawa, ito yung nag-blackout. Kasi ang nangyayari, pag patay buhay yung kuryente na two twenty, magpapalipat-lipat yan.
Oo. Mm. Mm.
Sa halip na masira yung mga pyesa na yun na nakalagay dyan, ang puputok po itong fuse. Ang gagawin nyo po, kapag siya ay uh, naput-, pumutok yung fuse, huwag nyo po agad nakakalasin para kuhanin yung fuse at bibili kayo sa hardware.
Mm.
Uh, limang piso lang po yung fuse niyan. Uh, ang gagawin nyo po, sure nyo na hugot ito at tanggal po doon.
Or, or pwedeng patay na lang doon.
Opo. Hindi, pe-, pero mer ano pa rin po, uh, delikado pa rin yun eh. Kahit safe yun, eh, baka hindi natin alam ay merong kahit isang hibla lang na ano.
Ah. Mm.
Pinaka-safe po niyan, tanggalin nyo yan, tanggalin nyo po sa battery, tapos pu-, kuhanin nyo na yung fuse.
Mm, okay.
Yan. Ito naman po, sa ilaw. Oh, sobrang basa kanina. Sa ilaw po ito.
Mm.
Ngayon, ito naman po, kapag ka nasa A, nasa automatic po yan. Every two hours, nagsiswing siya.
Mm. Mm.
Hindi nyo na kailangan maghalo sa incubator. Ngayon po, kapag siyempre hindi nyo makukuha yung tray.
Mm. Walang?
Kasi nakataas po, nakaganon.
Oo.
Ilalagay nyo po siya sa manual. Tapos, idadown nyo para bumaba.
Ah, okay.
Ang magkocontrol kasi sa up and down ay ito pong manual.
Ah, kung may kukunin kaming itlog.
Apo, hintayin nyo lang po yan.
Bawal pong buksan?
Ay, for example, nasa taas siya, maglalagay ako ng panibagong itlog, yan yung pipindutin ko.
Oo. Oo, mamanual nyo para bumaba yan.
Yung M.
Mm.
Bawal po siyang buksan habang hindi siya thirty ano.
Habang hindi pa bumababa ng tuluyan, bawal.
Hindi naman po. Yan naman po ay nasa sa inyo kung ano. Basta nag-automatic na po yan. Na kapag nag thirty-seven point five, yan po ay mamamatay na po yung heater niyan.
Mm,
Pero
Yan.
Hanggang ganyan na yung haba niyan.
Pwede na po yan. Hanggang ganyan lang po yan.
Ah, tapos pwede nang open.
Ngayon po, ilagay nyo lang sa gitna ito. Kung gusto niyo nakaganon lang, di gitna nyo lang to para tumigil.
Mm. Mm.
Tapos, di nakapagsalang na po kayo. Nakapagsalang na kayo ng itlog dito.
Mm.
Ah, is- isasara nyo na po siya.
Mm.
Lalagay nyo na po sa automatic para mag-automatic siya.
Mm. Ay, yung isa nakagitna pa siya.
Opo, sadyang nasa gitna lang po ito.
I-automatic ka rin. Ah, sadyang nasa gitna lang.
Kapag ka ilalagay nyo sa automatic. Kasi, ah, ginagamit lang to, itong up and down na ito, ginagamit lang kapag nasa manual.
Mm. Mm, okay.
Tapos ito, lalagyan po ng tubig.
Ano yun, everyday ako maglalagay ng tubig?
Hindi naman po, every three, ah, three days po. Saka nauubos yung tubig nito.
Ah, every three days.
Lalagay nyo lang po dito.
Para saan yun?
Para yung hindi ma-dehydrate yung itlog.
Mm. Yung, ang tawag po doon, humidity po. Kailangan ng itlog po yun para mabuhay.
Mm.
Humidity. Ano po isasalang ninyong itlog?
Ere po, yung bumili ako sa bayan ay.
Yung sa itik.
Ewan ko lang kung magana ere.
Ay, balot.
Fertile po. Ah, balot po yan.
Balot.
Yung isa balot. Ere po, ayun.